Orasyon sa panahon ng matinding pagsubok. Amang makapangyarihan at mapagkalinga, sa gitna ng aking pinagdaraanan ay lumalapit ako sa iyo. Ikaw ang aking tanggulan, lakas at sandigan. Pawiin mo ang bigat ng aking dibdib, palakasin mo ang aking kalooban at liwanagin ang aking isipan upang makatawid sa unos. Huwag mong hayaang magapi ako ng takot at panghihina. Sa halip, punuin mo ako ng pag-asa at tapang. Sa iyo ko ipinagkakatiwala ang lahat ng bagay sapagkat alam kong hindi mo ako pababayaan. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Bigkasin lamang ang mga orasyon na sumusunod ng tatlong beses at iihip sa isang basong tubig at inumin, o di kaya ay iihip mo sa iyong dibdib. Sator Arepo Tenet Opera Rotas, Deum intronim signum, Deum intronim signum, Deum intronim signum. Amen. Gawin ito araw-araw hanggang sa humupa na ang matinding pagsubok. Maraming salamat sa mga tao na naniniwala at tumangkilik sa mga binahagi kong kaalaman.